Sa mataong kalsada ng Tondo, Manila, kilala si Nanay Nolita bilang isang masipag at maalagang tindera. Sa edad na 74 years old, hindi pa rin siya nagpapahuli sa pag-aasikaso ng kanyang maliit na karinderya na higit 50 years na niyang pinatatakbo. Simula pa lang ng madaling araw, makikita mo na siyang abala sa paghahanda ng kanyang mga sikat na merienda. Siya mismo ang nagluluto nito. Pero sa lahat ng kanyang inihahanda, ang Makimi ang tunay na bituin. Ang sabaw nito'y malapot at malasa, puno ng mga sariwang sangkap at maingat sa pinakuluan sa tamang oras.
Ang Miki noodles ay malambot.
At ang mga peraso ng karne ay malasa. Tamang-tama ang pagkakaluto. Dahil dito, dinarayo si Nanay Nolita ng mga tao mula sa iba't ibang lugar. At dito yan sa R.A. Reyes sa Tondo, Manila. Open ng 2:30 p.m. hanggang 6 p.m. Araw-araw mahaba ang pila sa kanyang karinderya. At kahit minsan ay nauubos na ang iba niyang tinda, ang Makimi ay hindi pwedeng mawala. Ito na ang naging simbolo ng kanyang kasipagan at malasakit sa kanyang mga suki. Sa bawat mangkok ng Makimi, ramdam ng mga kumakain ang pagmamahal at dedikasyon ni Nanay Nolita sa kanyang pagluluto. Kahit na mahirap na ang magtrabaho sa kanyang edad, hindi ito iniinda ni Nanay Nolita. Para sa kanya, ang bawat ngiti ng kanyang mga suki habang humihigop ng Makimi ay sapat na upang pawiin ang lahat ng pagod. Sa mga mata ng kanyang mga suki, hindi lamang siya isang tindera. Isa siyang inspirasyon, isang patunay na ang kasipagan at pagmamahal sa trabaho ay kayang tumagal ng panghabang buhay.
Aking pinagmamalaking Makimi.
Ya.
Ito ang bestseller namin. Makimi.
Nay, buti nakapagbukas po kayo ulit, no? After nung ano, sakuna.
Ano, nasunugan, opo. Eh, kailangan po eh.
Wala pong natira
Kailangan bumangon.
doon sa dati nyo.
Wala po, kundi yung suot lang namin.
Ah, hindi nyo naitabi yung mga ano nyo, panluto.
Yung ibang gamit, nasunog.
Hmm.
Yung iba, nandito po.
Ah, importante po, eh, kayo po eh safe.
Oo nga po. Yun nga lang ang ano, safe lang po kami.
Hindi kayo napano. Ah, okay.
Tikman niyo itong tinapay, masarap anak.
Ano pong laman, Nay?
Giniling corned beef.
Ah.
Oh, wait lang naka.
Ito na po.
Grabe guys, tikman na natin tong Maki. At kanina pa ako tinatakam dito sa itsura ng Maki, oh. Grabe, napaka-thick talaga ng sabaw. At sobrang malaman.
Asan yung giniling mo, anak?
Haluin natin. Oo nga eh. Tikman natin.
Ay, ito. Sandali lang, ha?
Mmm.
Lang siya, ha?
Sarap ah. Sobrang malasa. Mmm. Gusto ko yung texture niya ha. Tsaka masarap talaga.
Sarap. Tapos ito, mabibili mo lang for 60 pesos lang. Ang dami na, oh.
Lang anak, tinapay, 26.
Wow. Parang ngayon lang ako nakatikim ng ganito.
Ano sa'yo? Ano, pinahati ko ito.
Sarap.
Gusto mo ba? Init eh.
Sarap talaga. Mainit pero sobrang sarap. Lalo na kapag umuulan, bagay na bagay ito. Tapos meron tong kapartner na tinapay na may palaman na giniling. Tikman natin. Bagay na bagay dito sa Maki.
Ano laman, Nay? Thank you, anak.
Kain tayo.
Oh, dito, pinagmamalaki ko yung aking Makimi. Subukan niyo po.
Paano po matatagpuan itong lugar ninyo?
Dito sa Asacol, R.A. Reyes, Tondo, Manila. Zone 58, R.A. Reyes. Bye-bye.
Nay, thank you ah.